Huli nga ang isang 51 taong gulang na bodyguard na may dalang baril ngayong unang araw ng implementasyon ng election gun ban. Sa report na nakarating sa Campo Crame, isang Glock pistol ang nakumpiska mula kay Melquiades Quieta, residente ng Tanza, Cavite. Sa paunang investigasyon, lulan si Quieta ng motorsiklo nang mapadaan sa COMELEC checkpoint sa Barangay Cabuco, 13 Martires, Cavite at nakuha sa kanyang pag-iingat ang nabanggit na baril. Hawak na ngayon si Quieta ng otoridad at nakatakday pagharap ng kasong illegal possession of firearms in relation to implementation of election gun ban. Batay sa calendar of activities ng COMELEC, kasabay ng pag-arangkada ngayong araw ng paghahain ng COC ng mga tatakbo sa barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre, ay sinimula na rin ang pagpapatupad ng election gun ban. Sa ilalim nito, mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng mga armas maliban na lamang sa mga binigyan ng otorisasyon ng poll body. Tatagal ang nasabing COMELEC gun ban hanggang November 29. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak RMN.